<laughs> Eh, ang sarap ng ano, dagat, oh. Oh. Taob, bro. Taob. Oh, ano? Ah, parang resort ng pinsan namin, oh. Oh. Ito yung bahay ng pinsan namin, oh.
Tayo.
Ha?
Di ba doon tayo naliligo?
Oh, doon, sa kabila. Oh.
Oh, may hagdan pa, oh.
Hindi magbaruto, mag-ano ka, oh. <laughs> Ito na, oh. Oh. Dito kami magdi-dinner sa pinsan namin, oh. Oh, first cousin. Oh, dito, oh. Ito, oh. Ito ang ano namin. Oh. Oh, kalaki ng bahay ng pinsan namin, oh. Laki, ano, nagpailaw na. Oh. Ito, pinsan namin na medyo ano, pero malupit to kay maraming pera na to. Yeah, ganda ng ano nila dito, resort na to. Dito na rin ako magpapagawa ng bahay. <laughs> Pag may swerte. <laughs> Ito mga kabarkads, oh. Yan. Ito na dito siguro kami mga, <laughs> ito yung mga pinsan ko. Ito yung pinsan ko na ano. Ito. Yan. Yan ang pinsan ko na naka-green. Yan. Good afternoon. <laughs> Ayan ang mga pinsan ko.